Mayor Abby Binay bumisita sa Bacoor City para pumirma ng isang Memorandum of Agreement between sa City of Makati and City of Bacoor.
Sinalubong siya ng mga opisyales ng Bacoor L G U sa pangunguna ni Mayor Strike Revilla sa Bacoor Government Center nitong Huwebes, March seventeen. Ito ay sa kasagsagan ng kanilang trade fair kung saan ay ang bawat organisasyong rehistrado sa Bacoor ay binigyan ng pagkakataong kumita kasabay na rin ng pagdaraos ng kaarawan ng alkalde. Nagsalita si Mayor Binay tungkol sa kahalagahan ng data gathering para mas malaman ang mga pangangailangan ng mga mamamayan, lalo na ng mga senior citizen. Pinasalamatan ni Mayor Revilla ang punong lungsod ng Makati sa pagpayag nito sa binuong kasunduan na siya namang sinundan ng pag-endorso nito sa kandidatura sa pagkasenador ng Mayora sa twenty twenty-five midterm elections. Nakapaloob sa kasunduan na ibibigay ng Makati City ang system o proseso nito sa pagbuo at pagbibigay ng MakatiZen Cards at inaasahang pag-uusapan ang pagiging libre rin ng pag-produce ng mismong cards para sa mga Bacooreño.
Yan lamang muna para sa balitang ito. Manatiling may alam, mulat at alerto. Ako si Joshua Miranda, hanggang sa muling pagbabalita. Ito ang Balitang Bayan para sa mas totoo at pinabilis na balitaan.